Ito na yung carbonara. Ang ganda. Ganda ng itsura. Alam nyo ba, dalawang oras at kalahati lang yung aking tulog. Dahil, nako, nag-session na naman itong isa naming kapitbahay. Gumawa si Mahal ng egg sandwich gamit yung wheat bread na may raisin. Favorite ko nga, bagong favorite ko ngayon na tinapay. Sarap niya pag ganyan yung pagka-toast. Hash brown galing Dali. <laughs> Tapos, cappuccino, kopi ko. Gumawa lang siya ng burger dressing kasi hindi kami naka-order pa yung parang sa coffee shop namin. Actually, pinapalaman ko tong hash brown. So, yung half, palaman natin. Bibigyan ko kasi yung mga babies, kaya half lang. So, palaman natin siyang ganyan dyan. Sa gitna. Sarap. Kalasa ng burger dressing natin. Ketchup may yung ano.
Hot sauce.
May hot sauce to? Sarap. Breakfast tayo. After nito mag-work ako. Today is a Monday. For lunch namin, yung tira lang kahapon kare-kare. Ayan. Ininit lang namin sa microwave. Marami pa naman eh. Tapos, gumawa si Mahal nung mushroom na kinover sa crispy fry. Eh, nagbiyak kami buko. Hindi ko na pala nag-vlog, sayang. <laughs> Effort magbiyak ng buko. Ayan, binibili namin siya dito sa kapitbahay namin. Yung dun sa dulo. Hindi yung dito sa tapat. Anyway, kain tayo. Magandang hapon. Hapon na ako nakapag-vlog. Alam niyo ba, dalawang oras at kalahati lang yung aking tulog. Dahil, nako, nag-session na naman itong isa naming kapitbahay. Inabot na naman sila ng hanggang pasado alauna. Sa mga friends ko sa Facebook, pinost ko yun, nakita niyo yun. At ito pa, ang ingay-ingay na nga nila, nagpapatugtog, nagsisigawan. Nung nag-report kami sa kagawad, tinawagan sila ni kagawad. Tapos hindi sila sumunod. Nag-message lang uli si kagawad kay Mahal. Sabi ko, tumahimik na ba? Sabi namin, hindi pa po. Pinuntahan pa niya, di ba? Grabe. Kagawad na yun ha, kailangan pupuntahan pa. Tapos, nung pumunta, hininaan. Pero nung pag-alis niya, medyo malakas na naman. Tapos sigawan na naman ang sigawan. Binilhan ako ni Mahal ng merienda. Tapos ito, hopya sa Dali.
Tapos nung natapos na sila ng pasado alauna, grupo sila ng mga nakamotor yung mga bisita. Pagtapat dito sa bahay namin, nagbubusinahan. I-insert ko na lang din yung clip dito sa inyo para makita nyo. Kasi yung mga friends ko sa inyo sa Facebook nakita yung clip eh. So para sa yung mga nasa YouTube makita nyo rin. Ito ay Matcha Fusion sa Hidden Brew. 105 pesos. Masarap naman. Hindi ko alam kung magkano yung bili niya sa hopia. I-taste test natin yung hopia ng Dali na ang brand ay Grandiosa. Ito ay ube. Ube flavor. Haluin ko lang to habang nagkukwento ko sa inyo. So yun, hindi na naman ako nakatulog kasi na high blood ako. Actually, tulog na ako ng alas 9. Nagising ako ng 9:30 kasi bigla silang nagpatugtog. Imagine niyo, oras ng tulog, dun sila nag-start. <laughs> Tapos, hindi na ako nakatulog. Ang tulog ko na uli, I think 2 o'clock. Tapos nagising ako ng 4:30. So, kung isasama mo pala yung 9 to 9:30, 3 hours naman yung tulog ko. Pero yung 2 hanggang 4:30 kasi yun yung normal na gising ko, gising matanda na po ako. Sorry sa ating mga matatanda, pero aminin natin ang aga nating magising, di ba? Normal na gising ko yung 4:30, pinaka-late ko na yung 5:30 hanggang 5:45, ganyan. Late na yun sa akin. Kasi ang aga ko matulog, yun nga, 9 tulog na ako. Pinaka-late ko na ngayon, 11, ganyan. Hindi na ako umabot ng 12 kasi, ewan, inaantok na ako. Dati kayang-kaya ko magpuyat eh. So yun, kaya yun, napaka-basic naman kagabi na, hello, pagdating ng alas 10, dapat quiet time na. <laughs> Dahil today is a Tuesday, Monday night sila nag-inuman, may pasok. May mga estudyante din sila, hindi lang naman ako eh. Ako may work ako sa umaga. Sila may mga estudyante, hindi ba nila naisip yun?
Pwede na. Hindi naman masama yung lasa. Hindi rin naman kasarapan. <laughs> Pwede na. Pero kung mauulit, oo naman. Kaya. Masarap yung merienda. Ganun. Pero huwag niyo expect na MB10 level, ha? <laughs> Tapos meron din ako dito ininit na pandesal na nilagyan ko ng cheese whiz. Oh, sarap. Yung cheese whiz ay nag-melt-melt bago ko microwave. Kain tayo. After nito, mag-e-edit ako ng video. Kasi tomorrow is a Wednesday. May upload ako ng Wednesdays, di ba? Good morning. Medyo makulimlim at umaambon-ambon. Kaya tinake time ni Mal na tinake advantage niya na magdamo-damo doon. Tapos mag-i-spray din siya. Habang ako naman ay nag-work. Ayun. Malapit na siyang umalis para sa work niya sa Manila sa Sabado na. Today is a Wednesday. Mga 5 days ako mag-isa lang dito. <laughs> Good luck sa akin. Anyway, back to work muna ako. Mamaya magluluto kami ng munggo. Kahit na Wednesday ngayon, bet namin magmunggo. Pwede naman. <laughs> Nag-break muna ako from work. Magluluto muna ako ng munggo. Tapos yung nabili namin tinapa sa Candelaria, yung teterno natin. Bigla ako nag-crave sa munggo kahit na hindi naman Friday. Tapos titignan ko kung may malunggay pa kami dun. Pag meron mangunguha din ako. Ang isasahog ko dito ay ano lang, konting hipon yung sa SNR. Ayun lang. Kasi may tinapa naman eh. Hindi ko isasahog yung tinapa. Tapos tatapingan ko siya ng vegan, vegetarian chicharon na chips. Ito. Yung hindi naman totoong chicharon. Ito yung pang toppings natin.
Yan, samahan niyo ako, manguha tayo ng malunggay. Pakainit. Yan. Ito na yung tinabasan ko kanina. Yan.
Ito yung nalagyan na ni Mahal ng gamot sa damo. So yung green na yan, nilagyan ko na rin yan ng gamot. After ko magdamo-damo. Mag-grass, ano yan? Mag-shear. Hanggang doon sa gilid. Hanggang dito sa gilid ng lupa ni Tita Toots. Tapos dito sa additional na lote namin. Ay hindi, kay Tita Toots pala to. <laughs> Pati to, inano ko. Magbawas ako ng damo. Ayan, kuha tayo ng malunggay. Asan na ba yun? Ito mga kamote. Ayan, pwede rin yan bungkalin sa ibang araw para manguha ng laman. Pwede namin lagain pagkain ni Bailey. Tapos kanina, nanguha ko ng papaya. Yan. May hinog na yan. Galing yan dito. Ito yung aming malunggay. Maliit. Alam ko meron pang isa eh. Ay ayun, nandito sa dulo. Itong sa dulo siguro. Yan. Kuha tayo ng iilan lang at medyo hirap mamunga yung malunggay dito sa amin. Tatlo dyan. Tapos kuha tayo ng, teka, mas maganda dito. Dito na lang. Apat. Pwede na to. So ayan. Fresh malunggay.
Habang hinihintay kong lumambot yung munggo, antok na antok ako. Hindi pa ako nakabawi mula dun sa puyat ko nung nag-inuman yung mga kapitbahay nung isang gabi. Kasi 2.5 hours lang yung tulog ko nun, diba? Tapos kagabi 6 hours yung tulog ko. Eh dapat sa 2 nights maka 12 hours ako. So 8.5 pa lang yun. Kaya after kumain, matutulog ako. Pero tagal, tagal lumambot ng munggo. Masarap kasi siya yung durog na durog. Yung hindi na siya buo-buo, parang ganun. Pero pagka ano, nagmamadali, okay na rin yan. Luto na ang ating munggo. Ayan na yung ating chipcharon. Chip, kasi chips siya. Made from green peas. Ang bango! Gutom na ako, pero magpriprito pa tayong tinapa. Ito na yung ating pritong tinapa. Magla-lunch na kami. Ayan na yung ating munggo. O, ang thick na. Sarap. Meron tayong Pinoy Cola Zero from Dali. Halos lahat ng aming pagkain ngayon ay galing ng Dali.
Mainit yan, ano? Yan. Matagal lumamig.
Tikman muna natin yung nababad na chipcharon.
Ang init. Ay, paso-paso ako.
Kailangan ilagay sa ano.
Alam niyo yung chicharon na lumagsa na. Ganun, ganun din siya. Pero gusto ko yung may konting lutong-lutong. Kaya konti lang ang nilagay ko. Pampalasa lang din. Tapos habang kumakain, doon tayo maglalagay. Para may konti pa siyang crunchiness.
Hello?
Hello, sir. Good afternoon, sir.
Siguro black, oo. Ah, yung isa na humingi ako ng quotation, awning.
Ha?
Window. Oo. Ah, yes. Dalawa po na magkapatong. Isa sa taas, isa sa baba. Parang pahaba, pataas. Oo. Yes. Mm.
Init.
Ah, sinend ko rin yung email or pwede rin sa Viber itong number ko. Pwede yung pareho na lang. Mm.
Magandang gabi. Inaamoy ba naman ni Prito yung pagkain ko? Ayan o. Sumampa siya dito. So, meron tayong yung tirang munggo. Dinner ko na. Maaga na ako nagdi-dinner ngayon. Before 6. Para after 6 hindi na ako kumakain. Dami kong pangalawang plato ko na to. Dami kong nakain. Favorite ko talaga yung munggo. Lalo na kung may ano, bagoong isda. Sabi ko next time bili kaming bagoong isda. Mas masarap siya pag ganun. Ang nilagay ko lang dito ay ano, pampalasa, shrimp cubes, tapos paminta. Pero next time, bagoong isda naman pag nakabili.
Favorite nyo rin ba ang munggo? Comment down below. Tapos, ang gusto nyo ba sa munggo yung tuyo? Or yung, I mean yung malapot? Or yung masabaw? Ako, gusto ko yung sakto lang. Ayoko rin naman yung sobrang masabaw. Ayoko rin yung ubod ng lapot. Kain muna ako. Good morning! Ngayong umaga, magte-taste test tayo nitong Wow Pasta for breakfast. Alam niyo ba, 14 something ata to. So almost, oh, palagay na natin almost 15 pesos. Sa Puregold, napakamura. Natikman na ni Mahal yung carbonara, so sa kanya tong spaghetti. Ako hindi ko pa natitikman kahit ano. So magte-taste test ulit tayo ng Wow Pasta Carbonara at spaghetti na binili namin sa Puregold for mga 14 something pesos. Pakamura, no? So, nung binuksan ko siya, ayan, meron tayo ditong season powder. Tapos, ayan, meron ganito itsura ng pasta niya. Ano pa yun nandun? Pasta sauce. Okay.
Meron pa isa.
May isa pa? Ah, yung parang may bacon. Pero yung bacon bits nito ay ang hirap naman kunin. Ay artificial bacon lang. So, sa mga magtatanong, ay, ba't tayo matanggal? Ayun. Toppings. Yan. Parang siyang bacon-bacon. Ayun. Mamantika. Nagmantika agad sa kamay ko. Yun nga. Binasa ni Mahal. PVP yan.
Basta. Ay, vegetable something.
Ito ang spaghetti.
Wheat flour, synthetic beef flavor.
Ito lang yung pasta. So, pwede kong sabay pakuluan tapos hatiin na lang. Dito naman sa spaghetti, ito yung pasta sauce, kulay red. May topping din.
Tika.
Sausage. Ay, magkaiba. Kailangan ito kasama.
Hindi. Ito lang.
Boil sausage together with pasta.
Ah, okay.
Yung sausage niyan, artificial lang din. Tapos, may isa pa siya.
Yun lang.
Seasoning powder. So, habang pinapakuluan ni Mahal yung pasta, i-ready ko na yung sauce. Kasi itong isang, yung mga powder kailangan i-dissolve sa 2 tablespoon na hot water. Tapos, itong hot sauce, paste sauce, nakalagay massage paste slowly until softened and easy to squeeze out. Ay, ibig niya sabihin, i-massage pala dito. So, magmamasahe pa pala tayo dito niyan. <laughs> Tapos yun nga, ihahalo ko na dun pag na-dissolve ko na to. And 2 tablespoon.
Ay, shucks, dami. Yung powder. Sama natin yung sa spaghetti. Kulay puti din. Itong sa ano, sa spaghetti. Ano kaya ito? Ganda ng kulay. Hindi lang ito yung isang taste test video. Isabay na lang natin tikman itong Go Choco Choco Malt Drink ng Dali. Yan. Hindi pa rin namin ito natitikman eh. So, tikman natin kung masarap. Ito na yung carbonara. Ang ganda. Ganda ng itsura. Yung spaghetti medyo meh.
Yung itsura.
<laughs> Pero pag lalagyan namin ng cheese para... Pero parang dapat tikman muna natin ng siya lang.
Tikman mo muna. No, siya lang.
Ayan siya. Ayan, natikman na. Haluin ko muna para umano yung toppings. Ang ganda, may green-green pa. Para siyang ano, legit na carbonara. For only 14 something pesos. Pagpalagay niyo ng 15, pwede na. Ang ganda ng itsura. Oh. Let's taste. Sarap. Milky siya. Tapos, yung spaghetti, sakto lang yung pagkaluto ni Mahal at hindi naman nasobrahan.
Hindi tama lang.
Tapos yung bacon bits, malutong-lutong kasi hindi ko hinalo agad. Pero masarap siyang malutong-lutong. Yung bacon bits nga, again, hindi siya totoong bacon ha. Ha?
Tikman mo.
Ngayon, tikman naman natin tong spaghetti na may mga sausage, sausage kunyari. Ayan o. Ayun, bilog-bilog. Ay, basta. May bilog-bilog siya kunyaring sausage. Let's taste.
Masarap din.
Okay na. Okay lang. Hindi siya sa hindi masarap.
Hindi rin masarap.
Hindi rin sobrang sarap. Siguro kung i-rate ko ng highest ang 5, mga 3. Ganyan.
2.
Ito, 5 out of 5 to sa akin. Ang sarap ng carbonara. So, yun. Kung gusto nyong masulit yung 15 pesos nyo, carbonara yung bilhin nyo. Dahil sulit talaga siya. Sarap. Ang linamnam ng sauce, tapos milky. Ang galing. Actually, maglalagay kami ng cheese, pero kahit wala siyang cheese, okay na. Pero spaghetti, I think kailangan ng cheese talaga.
Maglalagay ako. Yan kahit wala.
Ngayon, ito naman yung ating Choco Malt Go Choco ng Dali. Taste test na rin natin. Hindi ko pinuno yung mug kasi baka tumabang. Mas okay na yung matapang tapos dagdag konting tubig kaysa yung lumalangoy, hindi mo na madagdagan. Masarap din. Magkano to?
Kumalala. <laughs> Basta mura lang yan.
Masarap din siya. Pwedeng lumaban sa Milo. Hindi siya masyadong matamis. Chocolatey. Tapos yung pagka-milky niya sakto lang, hindi yung makakaumay na milky. More on malalasahan mo pa rin yung chocolate. Yung parang hot choco yung dating niya, yung ganun.
Parang hot choco.
Eto sa akin, 5 din. Sarap din. 5 out of 5. So, yan ang ating mga sulit finds for today. Oo, may ganun tayo ngayon. <laughs> Kain na muna kami.
Masarap to. Ako din, 5 yan sa akin.